Yo, magandang araw sa inyo mga kapresko. So sa araw na ito, uh, magbibigay lang ako sa inyo ng paalala or babala. Ah, uh, ako kasi, para sa akin, meron kasi sa akin, pagka may lumitaw sa no, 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 notification nyo na na ganyan or ganito, wag nyong i-open guys yung mga yung link kasi hacker yon guys. Oh, babala, babala ko lang sa mga baguhan dyan, sa mga baguhang content creator katulad ko. Wag nyong i-open lang please, kasi ma-hack yung account nyo or page nyo pag inopen nyo yung link na yon. Nagtaka lang ako guys kasi may dumating sa not- notification kung ganun. Ah, ganito, ganyan, o yung account ko daw na copyright or may violation. So tiningnan ko guys yung inbox, support inbox ko. So doon ako nagtaka. Pagtingin ko guys, wala namang ano, wala akong violation, wala akong wala akong wala sa akin nag-report. Okay. Doon na ako nagtaka guys. So yun pa lang, nagtaka na ako. Oh, paalala ko lang sa inyo mga idol. Oh guys, wag nyo lang i-open yung link pag may dumating na ganyang ganong link sa notification nyo. Wag nyo lang i-open, okay? Oh, para sa atin to, para sa lahat, sa mga baguhang content creator. Oh, nagpapaalala lang ako. Sa malalaki man, please, wag nyo i-open yung link. Masasayang lang yung mga pinagpaguran nyo, lalo na yung malalaki ang followers. So guys, wag nyong i-open. Hacker yon, mga hacker yung ganong sistema. Ayan guys, papakita ko sa inyo. Ganito yung dumating sa noti- no, notification ko. Oh, ganito yung dumating sa notification, pakita ko sa inyo guys. Ayan guys, oh. Pag may lumitaw na ganyan sa notification nyo, ah, wag nyong i-open yung link, okay? Oh, yan. Wag nyong i-open yung guys, no? Para hindi ma-hack yung mga yung account nyo or Facebook account, Facebook Facebook page, yun lang. Oh, maraming salamat sa inyo.